Naghain ng resolusyon ng Kamara para maagapan at hindi na maulit ang hacking incident sa iba't ibang ahensya. Ayon sa resolution nina 4Ps Party List Representatives JC Abalos at Minority Leader Marcelino Libanan, kailangan imbestigahan ang cyber attack at malaman kung paano mapalakas ang digital defense ng bansa. Bukod sa resolusyon, sinusulong din ng mga mambabatas ang dagdag na pondo ng DICT na siyang nakatoka sa pagtugon ng cyber attack. Naka-offline muli ang website ng Kamara dahil sa na-detect na unauthorized access na mula pa sa ibang bansa.
Dati walang nag-a-access, no, ngayon ang dami. Meron pang from other countries, no? Merong mga attempts na naman. May mga suspicious activities uli. So, ang ginawa namin ngayon, sinarado muna natin, ano? Sinarado natin temporarily until we're sure na legit yung mga nag-a-access ngayon.